Gusto. Dili kay basin daw og patyon ko. Kanang mga N P A, saka ra inyong kamot. Pila pala N P A di? Ano hadlok? Ay mo kadlok, mo gawas ko. Pasaylo ako. Ni apo dahil ka Semana Santa tindog ni. Inigsugod na kog sulti. Lingkod na mo. Dili ni ko pare mingo, oh, karon panlingkod mo. Unya mga saba ang mga yawa. Murag si Kinsa. Kanigong Katoliko ba? Ako silang Kristiyanos ko ha. I graduated, uh, well, I went to Ateneo and uh, Brothers of the Sacred Heart, mga Canadian uh, brothers, anya, sa akong law sa San Beda. Kanang okay man ang sawayon ko ninyo. Gikan sa obispo ngadto sa katapusang vendor na maligya og pan, ginamos ba niya, asin, suka. Walay problema sa ako. Basta batikoson ko og Pilipino. Basta Pilipino lang. Kay mura man po niboto nako. Mo'y gubutang nako sa pwesto kay na ako'y uh, tahas nga gihatag ninyo. There's a work that I have to do because I promised it before the people that I will do it. So, og ikong ataka atikihon, ayaw-ayaw niya sud sa simbahan. Mura kani ba? Kani mga niya. Do not use the pulpit, pulpito, pag-atake nako, pag-atake ninyo nako, kay in all probability, og mo back pug kog balibaro nako ang ilang saway, mag-away, maigo gyud ang simbahan. Kaya ang there is a separation of church and state. Karon og ikaw pare gusto kang mogawas ngare, mohawa ka simbahan, gawas, ayaw iapil ang simbahan. Dire ka. Ayaw sa simbahan. Dire. Ako Ako si Pedro Santos, usa ka Pilipino. Pari ko. Pero nagreklamo ko karon tungod sa kani si Duterte sige pangpatay og tao. Ang tanang mga adik iyang giihaw. Tanang mga babaeng gwapa iyang giangkon. Tinuod. Wa ko'y gibalibaran. Ang babae ngayon akong gwapa, depende lang na. Ang akong amahan, Chinese, Lam. Ang akong inahan, Maranao. So, mestizo, Intsik ko, Maranao. Akong lola ba? Akong inahan. Dire sa Pika, Cebuano akong amahan. Unya, taga Danao, Cebu. Muna diyang akong giingon nga, tan-awan ninyo maayo. Namoy ikasaway, ayaw nga na sa simbahan. Ayaw na maingon mo si Duterte, uh, demonyo, moadtog impierno, nga mo pagkabatay ana, adto siya dito sa impierno nga na ikayo way katapusan, masunog, sunogon siya. Ang akong giingon sa akong pamilya, ug mamatay ko, i-cremate ko, sunoga akong lawas, ang akong abo, iuli lang adto sa diin ko na tao, isabwag lang sa yuta. Mura. So pag abot na ko sa impyerno, unsa pa may sunogon ay putang inang Satanas. Unsa? Ini katubag na ako ni San Pedro. Kinsa ka man? Wa, kag na ko, wa, wa, wa naman ko'y matuan. Unsa man ang imong langit, makasuod ta dire. Isa nga, kadiyot lang, listahan. Siya pangalan mo? Duterte, Duterte, Vicente, dili. Ako ng amahan. Unsay trabaho niya niadto? Naku, gobernador sa Davao. Nitong unang panahon ng akong papa, mo'y gobernador sa Davao. Ang Davao dako ra kaayo. Pagkamatay sa akong amahan, gitunga-tunga nila na. Muna karong puro Davao, Davao del Norte, Oriental, Davao del Sur, Davao Occidental, Comval Valley, Davao City. Muna niadto. Ang siya, tinuod ni anang imong amahan ni sod ni atong mil nobesyentes sesenta y otso. Ikaw, uh, ikaw dili ka kasod, daghan ka gipatay.
Unya, daghan kag babae. Ingon ako si San Pedro, putang ina ka. Ikaw sa gibuhat nimo, nga na, naa ba day sabong ri sa langit kung kadada ko magsunoy diha. Di, di ko nimo pasudlon, si patira ko na imong manok. Tang ina, ikaw binuangi diha. Magtanaw-tanaw ko li ko. Mga tao nga to, sige, ampo, luhod, mga anghel, galupad-lupad, murag kalapati. Di, man pod nila magako sa pagduol mo lupad man. Mga gwapa. Hinaw ka diyo, Satanas, Satanas, apa San Pedro, musilip lang ko nga to sa pagtanaw na ko sa impyerno tuan tanang gwapa mga bigaon. So mga dancer ni ato sa nightclub, akong uyab, kanang mga bigaon, ah, ah, tanang gwapa nga, ang lihok, ang humok ug ilong. Ito ang ato. Maingon ko kay San Pedro, dili ko da. Diri ko sa impyerno. Bahala na kung masunog mi nga rin among kalag. Basta gakiyod lang ko po na way gyud problema. Mas pare. May masala nga mamatay na unta si Duterte. Mas mga klaseng reliyon na eh. Tinuod lang. Napag reliyon manungo. Motong nag-away may kay na ni mouse ko. Ina ko, oy, kamong mga adik, adik. Si imong suroy, si imong pangholdap, eh, kilabti ng mga babae, bata po, matiguang. Pangita mo obispong kalakaw nga na, pangita mo tubo, bunaling ulo kuha ang kwarta. Palit og droga. Eh, bawas-bawas mo lang niya. Ano, manungo ka man. Wa na sila kibaw. Nga ako, mo na prangka-prangka. Na ako ikabilin yung istorya. Mutuo mo maayo, okay lang. Og di mo mutuo, na inyo na ng problema. I will just leave you with two statements that will haunt you the rest of the Filipino. Una sa tanan, og walay makabot nga peace and order, walay makakabot og kapayapaan, paminaw mong N P A, Og sige lang taggera ang Pilipino, fifty-three years na gud ta. Another one hundred years of insurgency. Wa mo kita sa inyong pamilya, inyong pamilya nabayaan, ang inyong mga anak walay tarong ang eskwela, wala kamo daghang sakit, puro nuka. Ang inyong kuko, pa ninyo maputli, wa ka nakitag nail cutter ang yawa. Unsa man eh, magsige balantag patay, pero tinuod na nga ang dakong kontribusyon ay kamo mga N P A, paminaw mo. Dili lang kamo ang kamao mo land reform. Ako, sixty thousand hectares na. Ang Boracay mismo, ang beach, ang kanang gitawag nila og beach resort para sa mga dato sa makabayip, makapa, oh, atong itong yawa. Kaya maghubo daw ang mga babae nga to. Magbikini. Putang ina, masuray sa kita na tibok adlaw. Wa ko masuko ninyong mga dato. Pero giingnan ta mo ni adto para ko sa tao. Kamo mga N P A, halos gihatag na nako tanan. Paminaw mo. Ang akong order sa D A R, naa pa ko'y tulo ka tuig, tanang yuta sa gobyerno ihatag na sa tao. Karon sa akong pag munay akong gustong buhaton. Kanang mga dato nga multinationals nga gihurot pod ninyong pagkuha mga lease, na expire naman na ug wa pa mga expire, consider it canceled na. Kay kadtong mga yuta ninyo na land reform na na, wala na'y acquisition, wala na'y palit karog yuta sa gobyerno. Ingon nga land reform, no more. Then expire na. Niagi na. Pero kanang mga tao tanan nga gitagaan og luna sa gobyerno tuma sa land reform, sundon gyud na, mosugot mo sa dili. So, pag uwi na ako sa Manila, pinomdumir ako, Lilio, eh, record na. Akong na, ang akong aide, tindog ra. Tanaw sila, oh, mo na. Mo na yung pasa sa mensahe. Gwapa, no?
Napagi-usa. Gwapa. Akong protocol mo siya tigtudlo ug asa ko molingkod, unya siya po'y tigsaw ug motulingbang ko anang akong sakyanan. Asmin Igan, tindog. Ah, ah namo ana. Duha ka buok gwapa. Ah, mo na akong giingon, ing, laway lang ng inggit. Manigas na kayo. Wala kaya ako ni mga empleyado, di ko manghilabot ang empleyado buang. Daga mo kog uyab nga gwapa. Pareha sa ila ka gwapa. Gani sa kasab-an, masinggitan sa trabaho. Muna, those already declared to be beneficiaries must be placed in their possession. Mao po'y nahitabo sa Sagay. Katong nagbarilay ngadto, kay ang N P A gusto nila asosasyon. Pag magmamembro ka sa asosasyon, sila'y magpili sa tao nga mopuyo. Dili kinahanglan nga kadtong tenant mismo. Dili na pwede. Dili na pwede. Di ta makasinabot ya. Katong nag katong nagpahago pila na ka henerasyon ang lolo pagasugod nag-uba para sa iyang landlord, kadto mo'y ihatag. Unsa lay naa sa iya. Fair is fair. Pero mayon kag land reform, ang, ang taga ang Boracay mismo. Abi nila paglimpyo na ko, limpyo na ako si General Anyog, si General Cimatu. Limpyo na ninyo. O pag humaglimpyo, unsa man, Mister President, kapahawa na mo. Pasudlo na ako na pod ang D A R. Giingnan ako ang D A R, ang likod anang Boracay, famous ka na, para na, na mga dato da sa likod, na ilang mga balay. Akong igingon, i-land reform ko na. Usa ka semana tapos, ihatag nako sa mga Aeta ang mga natibong luma dito. Sila mo'y tag-iya sa yuta karon. Wa mo kailan ako, kay ay man ko aning mga putang inang mga bahog. Mga ako kuno, anak ko, kay, kay, ang, ang, ang ilang, ang ilang basura, ang akong law office daw, wa rehistro nga.